Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, kailocano, ay pupunta tayo sa Candon para bisitahin natin yung pamangkin ko. Kaya tara, samahan niyo po kami, kailocano. Nandito na tayo sa sikat na Banaoang Bridge dito sa Ilocos, kailocano. Ito po yung nagdudugtong ng First District at Second District ng Ilocos Sur. At ito po yung palaging nasisira pagka meron po malakas na bagyo kasi dito po dumadaan yung mga tubig galing po sa bundok at sa Abra River, kailocano, na papunta po sa dagat. Kaya minsan napuputol po tong tulay, kailocano, pagka meron talagang malalakas na bagyo na dumadaan dito sa Ilocos. So pagkatapos nga tayong bumiyahe ng isang oras at kalahati, kailocano, mula sa Vigan papunta dito sa Candon. So nandito na nga tayo, kailocano, nakarating na tayo dito sa town center ng Candon, Ilocos Sur. So dito na tayo sa Candon Church magpapark, kailocano, kasi traffic na nga dito sa may sentro. Kaya mahirap nang humanap ng pagpaparkingan, kaya dito na lang tayo, kailocano. So maglalakad na tayo, kailocano, pupunta na tayo sa Emma's Eatery kasi doon daw tayo magkikita para makita rin natin si Nana Emma.
Oh, yes, what? Oh, you can go ahead.
Ang higpit ng yakapan ni Nana Emma at saka si Nanang, kailocano, kasi matagal din silang hindi nakita. Kaya kung nagagawi po kayo dito sa Candon, pupunta po kayo dito sa Emma's Eatery, kailocano. Kasi masarap po yung luto ni Nana Emma, kailocano. Kaya nagluto rin siya ng isang bilaong pansit at saka kalderetang kambing, kailocano. At meron din ditong night market ngayon dito sa Candon City, kailocano. So nagpre-prepare na sila. So nagpapapicture si Nanang dito sa I Love Candon, kailocano. Natapos na tayo doon sa Emma's Eatery kay Nana Emma, kaya sinama na natin si Sensen para mag-dinner na tayo sa Max, kailocano, dito sa Candon.
Aduh.
Nandito tayo ngayon sa Candon, kailocano, para bisitahin natin yung pamangkin ko na si Sensen, kailocano, kasi matagal na siyang hindi nakikita. Yan. So, doon sila, kailocano. Yan yung pamangkin ko, si Sensen. Yan. Kasama niya si papa niya. So, nandito na tayo sa Max Candon, kailocano, at pumipili na tayo ng orderin natin kakainin. So, ang pipiliin natin, syempre, kailocano, ay sinigang na tiyan ng bangos, tapos yung manok at saka yung kare-kare. Yan naman talaga yung mga masasarap na putahe ng Max, kailocano. So, natapos na nga kaming mag-dinner, kailocano, kaya pauwi na kami. Uwi na naman tayo sa Vigan. Kaya maraming maraming salamat po sa nanonood, kailocano, at lagi pong sumusuporta po dito po sa aking Facebook page at sa lalong lalo na po sa aking YouTube channel. So, happy 2025, kailocano. Ingat po tayong lahat. Sana swertehin po tayong lahat ngayong 2025.